Panibagong episode na naman ng ating Travel and Draw at ngayon ay sa dagat ulit tayo magkakampo.
Muna natin yung baon natin. Camp.
Siyempre, present na naman ang challenges sa pagsiset up ng camp.
Para
Nariyan din ang mga ganap na tsak akong pati kayo ay magugulat. Pero at the same time, marerelax at hindi rin mawawala ang pagiging creative sa usapan. Kaya wag na nating patagalin pa. Tara at sabay-sabay nating pasadahan. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking Travel and Draw. Ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing. Another adventure na naman mga kalakwatsero. At sa pangatlong pagkakataon ay makakasama uli natin si Kuya Direk Jino. At papunta tayo ngayon sa Agno at doon tayo magkakampo for tonight.
welcome sa ating camp mga kalakwatsero. So set up na tayo ng ating camp para mak- makapagpahinga na tayo. Gusto kong maghamok. Kaso lang, itong pwesto natin ay challenging kung paano natin ipipwesto yung hammock. Ang plano ko, dito papalusutin, papunta dun sa kabila kasi may kahoy dun na maliliit. Tapos pagsamasamahin natin yun. Tapos dito rin, meron ding mga kahoy na maliliit. Total payat naman tayo. Siguro kaya, kaya tayo niyan. So subukan muna natin linisan ito. Yung pinakagitna na yan. Hina itong part na to. So maybe tulungan natin ng isa pang tali papunta roon. Subukan natin.
May dagdag pa ilaw si Kuya Direk sa atin. Ayan, pinahiram tayo ng ilaw. Pinamanahan din ako ng tripod. Galing to lahat kay Kuya Direk. Patapos na yung ating setup, ito na lang yung iaayos natin. Isang side. Alright mga kalakwatsero, nakapag-setup na tayo. At magsasaing tayo ng bigas para makakain na tayo. Tagal maluto ng ating kanin. Wala kasing ano, takip. Yan, hindi pa matansya kung yung saktong tubig niya. Sumisingaw kasi. Subukan din nating magsiga mga kalakwatsero para kahit paano dagdag ilaw. Kakain na tayo mga kalakwatsero dahil inaantok na ako. Dahil na rin siguro sa pagod sa biyahe. At ang ulam natin ngayong gabi mga kalakwatsero ay ito, lechong manok. Galing to sa bahay, binili ko nung tanghali pag uwi ko. Tapos meron tayo ditong hipon na maliliit. Yan. Tapos na tayong kumain at tirahin na rin natin tong binigay ni Direk na ano, pakwan.
Ang oras na natin mga kalakwatsero ay eight forty-seven na. So matutulog na tayo para makabawi ng lakas para sa panibagong hamon kinabukasan. So good night mga kalakwatsero. Kita-kits bukas.
Magandang umaga mga kalakwatsero. Mula dito sa karagatan ng uh, Barangay Aloleng, Agno, Pangasinan. Kagabi umaabot dito yung wave, yung alon ng dagat. Diyan sa part na yan. Oh. Ngayon andun na sa malayo. Linisan muna natin itong harapan ng ating camp. Ayan, tanggalin natin yung mga baging kasi ang dami palang baging dito sa harap. Pagpakulo muna tayo ng tubig mga kalakwatsero para sa ating kape, para makapagkape tayo. Ano si Derek oh. Uh, nag-i-explore doon sa may ano, dagat. Painitin muna natin yung baon nating hipon at isasahog natin ito mamaya sa gulay. Habang tayo ay nagluluto mga kalakwatsero ay sabayan na natin sa pagdodrawing para multitasking tayo ngayon. Simple lang naman yung timpla nito mga kalakwatsero, bagoong. <laughs> Wala din naman tayong dalang ano, betching. Kaya bagoong lang ilalagay natin. Bahala na. Unahin na natin itong ano, wala nang hugas-hugas. Okay, tapos na tayo mag-sketch. So rekta kulay na to dahil uh, gaya nung nakaraan, wala tayong ballpen. So rekta kulay na. Haluan natin ng ano, hipon.
Okay na maliligo? Kumain ka na ba pala? So may shinare sa atin si Kuya Direk na pancake mixture. So lulutuin natin to. Night, mga kaibigan. Oh, yeah! Tapos na yung ating artwork. Ito yung dagat na nag low tide. Yan. Ito yung part na nawalan ng tubig. Diyan. Yan na part na yan. Ito naman, dyan na yung buhangin. Tas doon, yung mismong wave ng dagat. Tas ulap na dito. Kain na tayo mga kalakotsero. Okay na yung ating artwork. Sarap ng timpla ni, ni Kuya Direk sa ano, pancake ah. Hindi pa pala ubos yung ano, pakwan na bigay ni Direk. Ah! Tapos na! Ay! <laughs> Sorry! May kasalanan tayo kay Direk mga kalakotsero dahil inaantay pala niya <laughs> tayong kumain. Tapos nauna na tayong kumain. Sabayan na lang natin siya habang kinakain tong ano na to, pakwan.
Pancake natin, malapit. Hindi ka makita dyan sa camera. Si Albert magpapakwan na lang. Kaya sabi niya kanina, tinanong ko kung kumain na. Sabi niya, hindi pa. Sabi niya, hintayin mo ako ah. Hintay ko nga. Tapos, pagbalik ko, tapos na kumain. Ayun. Yung pala, hintayin ko daw siya magligpit o umuwi. Naluto mo yung pancake.
Hmm. Isang ano na to? Isang salang.
Ay, iba yata. Pumasok na. Oh, yan nga yun. Nakita ko. Ay, oo nga. <laughs> Walas.
Laki agad pa ko.
Nagulat ako. Dumikit sa kamay ko. Mga kalakpatsero, habang ako'y naglulublob ay dumikit sa akin yung <laughs> mahabang ano. Eh, nakakagulat. <laughs> Dumikit. <laughs> Yung, bumitaw ka rin. Di ba nakakalason yan? <laughs> Mga kalakpatsero, kung yung kasiyahan ay binabatay mo sa mga bagay na natatanggap mo o sa mga material, well, hindi yun totoong kasiyahan. Basta yung mga material na bagay, eh, pansamantala lang yan. Kasi pag naubos yung pera mo, wala na eh. Malungkot ka na ulit eh. Tapos pag naluma yung mga bagay na gustong gusto mo, wala na. Pinagsasawaan. Hindi naman masama na maghangad ka ng mga magagandang bagay na material o yumaman. Kung ang mindset mo ay yung magiging masaya ka pag yumaman ka, ganun, well, mahirap yun eh. Dapat piliin mo laging maging masaya kahit na hindi mo nakukuha lahat ng bagay na gusto mo. Kasi pag natuto kang makontento, doon ka talagang sasaya, yung legit na saya. At yung ma-appreciate mo yung mga maliliit na bagay, yun ang totoong saya. Kaya enjoyin natin yung mga simpleng bagay. Kahit wala pa yung mga bagay na yun, matuto na tayong maging masaya at makontento.
Para pag dumating yung time na naabot natin yung mga bagay na gusto nating maabot, hmm, siyempre yung pagyaman ganun or pag-angat sa buhay. O di ba naging masaya nga tayo sa simpleng buhay. E paano pa kaya pag naabot natin yung mga pangarap natin, di doble-doble yung saya, di ba?
Maraming maraming salamat mga kalakwatsero sa pagtapos sa ating biyahe. Hanggang sa susunod na adventure ulit mga kalakwatsero. Paalam pansamantala.